Paano kumita nang nasa bahay lang? Boses lang ang puhunan, instant money na ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwede mo pagkakitaan? Kung mahilig kang magkwento at marunong kang magbago-bago ng boses, subukan na ang pagiging freelance voice talent. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Isang patok na patok na raket ngayon ay ang pagiging voice talent. Ito ay dahil sa mga bagong YouTube channel na dedicated para sa storytelling. Ang mga content creator at may-ari ng ganitong account ay naghahanap ng voice talents para sa mga kwentong pinuproduce nila. Katulad din ito ng mga napapakinggan nating kwento sa radyo. This time, meron ng related videos na kasama. Ang kailangan mo lang ay ang voice skills at dedication sa craft mo para makapagsimula. Mas maigi rin kung makakapag-invest ka na sa mga essential equipment kagaya ng mic setup at noise-canceling headphones. Tapos sumali ka sa related Facebook groups at mag-explore ng opportunities doon. Pwede ka mag-post ng portfolio mo o kaya naman ay mag-submit ng application sa mga naghahanap ng voice talents. Siguraduhin ding hindi ka malulugi ha. Ask a trusted person kung fair enough ba ang rate na ino-offer sa'yo bago mo ito tanggapin. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.
Sa Arena Plus. Sa Arena, laging pasok ang tira. Tara na, halika, ano pang hinihintay mo? Sa Arena Plus.